Magandang araw po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Welcome to my another video. Ngayon, pag-uusapan natin yung mga kaguluhang nangyayari po sa bansang Israel. So, bago yan mga kapatid, so sana'y malaman ninyo na may mga sinabi si Jesus tungkol sa bayang Israel po. So, bago siya umakyat sa langit. So, marami siya mga propesiya tungkol sa kanyang bayan. Yun nga, sabi niya na talagang hindi ninyo alam kung gaano kaimportante yung kapayapaan. So, dito basahin po natin sa Lucas po, mga kapatid. Ito yung tinangisan ni Jesus ang Jerusalem. So, ito po ay related po ngayon sa kaguluhan. So, bakit? So, pakinggan po natin. <clears throat> Nang malapit na siya sa Jerusalem at natatanaw na niya ang lungsod, ito'y kanyang tinangisan. So, ibig sabihin, humagulgol siya mga kapatid. So, umiyak siya talaga. Nalungkot siyang sobra po. <clears throat> Sinabi niya, kung nalalaman mo lamang sa araw na ito kung ano ang makakapagdulot sa iyo ng kapayapaan, ngunit ito'y lingid ngayon sa iyong paningin. Darating ang mga araw na magkakampo sa paligid mo ang iyong mga kaaway. Palilibutan ka nila at gigipitin sa kabi-kabila. Wawasakin ka nila at lilipulin ang lahat ng iyong mamamayan. Wala silang iiwanang makapatong na bato, sapagkat hindi mo pinansin ang pagdalaw sa iyo ng Diyos. So, ayan mga kapatid. Kapayapaan. So, nag-mention siya. Sinabi niya, kung nalalaman mo lamang. So, sino yung sinabihan niya? Yung Jerusalem po. Ang Israel po. So, nasa Israel. Kung nalalaman mo lamang sa araw na ito, so sa araw nila, hindi ngayon. So, hindi ngayon mga kapatid na ngayon na binasa ko, hindi ngayon. Sa araw nila. So, yun yung mga panahon na nandun pa siya mga kapatid. So, bago pa siya umakyat sa langit.
Kung nalalaman mo lamang sa oras na ito kung ano ang makakapagdulot sa iyo ng kapayapaan, ngunit ito'y lingid sa iyong paningin. So yun yung mga kapatid. So parang simula nun, after nun, so makikita ninyo sa story na talagang nakakalungkot yung nangyari sa bayang Israel po. Nagkawatak-watak sila. So yung iba pumunta sa iba't ibang bansa. So lumaya sila, at saka bumalik din naman sila. So hanggang ngayon, tila pinagkaitan talaga sila ng kapayapaan, mga kapatid. So alamin po natin yung dahilan. Alamin natin yung dahilan, mga kapatid. Nandito po yun. Basahin din natin yung kanina yung binasa ko nasa Lucas 19 sa verses 41 hanggang 44. Yun po. Dito naman tayo sa Matthew verses 23. So same lang sila. So pero may kaibahan lang ng konti. So ito yung ang title niya, ang pag-ibig ni Jesus sa Jerusalem. Sa Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem. So ito, nasa verses 37 po siya. Matthew 23 verses 37 until 39. Yun. Jerusalem, Jerusalem. Pinapatay mo ang mga propeta at binabato ang mga isinugo sa iyo. Ilang ulit kong sinikap na kupkupin ang iyong mga anak, kung paano tinitipon ng isang inahin ang kanyang mga sisiw sa ilalim ng kanyang mga pakpak. Ngunit ayaw mo. Ngunit ayaw ninyo. Kaya't ang iyong templo ay iiwan na lubusang pinabayaan. Sinasabi ko sa inyo, hindi na ninyo ako makikita hanggang dumating ang oras na sabihin ninyo, pinagpala ang dumarating sa pangalan ng Panginoon. So narinig niyo mga kapatid, hanggang sabihin nila na pinagpala ang dumarating sa pangalan ng Panginoon. So pinagkaitan talaga sila ng kapayapaan, mga kapatid. At hindi lang yan, so basahin po natin dito sa dulo ng Matthew, sa dulo ng Matthew po, Ito po yung ulat ng mga bantay. Ulat ng mga bantay po, ito po yung inilibing na si Jesus po sa hinukay na bato. Dumating yung anghel, binuksan yung bato po. At tsaka pinabantayan kasi yung libing niya ng mga pinunong pari. Hindi ko alam kung anong bakit, basta pinabantayan nila. Tsaka nakita ng dalawang bantay, na may dumating talaga na anghel. Tsaka dinescribe nila yung kung ano yung itsura ng anghel. Tsaka nandun din po yung si Maria, tsaka si Maria Magdalena at ang isa pang Maria sa libingan ni Jesus. So muling nabuhay si Jesus noon. So ito po yung ulat ng mga bantay. Nasa Matthew 28 verses 11 hanggang 15. Ito po yun. Pagkaalis ng mga babae, pumunta sa lungsod ang ilan sa mga kawal na nagbabantay sa libingan at isinasalaysay sa mga punong pari ang buong pangyayari. So ano yung nangyari, mga kapatid? So babalik tayo sa verses 2. Verses 2 ng 28 po ng Matthew. Chapter 28 ng Matthew. So verses 2. Biglang lumindol na malakas sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon. Iginulong nito ang batong nakatakip sa libingan at umupo sa ibabaw niyon. Ang kanyang mukha ay nakakasilaw na parang kidlat at puting-puti ang kanyang damit. Nanginig sa takot ang mga bantay. Nanginig sa takot ang mga bantay nang makita ang anghel at sila'y nabuwal na parang patay. Yun. So, nakita nila, mga kapatid. So magpatuloy tayo uli dito sa 12. 11 po pala. So babalik tayo sa ulat ng mga bantay po. Pagkaalis ng mga babae, pumunta sa lungsod ang ilan sa mga kawal na nagbabantay sa libingan at isinalaysay sa mga punong pari ang buong pangyayari. Nakipagpulong naman ang mga punong pari sa mga pinuno ng bayan at nagkasundo silang suhulan. So may susuhulan nila yung dalawang bantay nang malaki ang mga kawal. At ang mga ito ay inutusan nilang ganito ang ipamalita.
Habang natutulog kami kagabi, dumating ang mga alagad ni Jesus at ninakaw ang kanyang bangkay. So, at sinabi pa ng mga pinunong pari, huwag kayong mag-alala kung makarating man ito sa gobernador, kami ang bahala sa inyo. So, yun, mga kapatid. So, sinuhulan ng pinunong pari ng Israel ang mga bantay na iba yung ipamalita. Instead of nakita nila yung anghel na bumaba sa langit at nanginig sila sa takot, ipinamilita nila. So, iba yung sinabi nila. Sinabi nila na dumating doon yung mga tagasunod ni Jesus. Ito po yun. Habang natutulog kami kagabi, dumating ang mga alagad ni Jesus at ninakaw ang kanyang bangkay. So ito yung pinapasabi ng mga pinunong pari sa mga bantay nga na nakakita sa anghel. So itong dalawang bantay sinuhulan ng malaki upang ipamalita sa mga tao doon sa Israel. At hanggang ngayon po, mga kapatid. Kaya nga hindi nila tanggap si Jesus, mga kapatid. Dahil din dyan. So mga balitang ganyan, mali yung ipinamalita sa kanila, mali yung narinig nila. At na-realize ninyo, mga kapatid, so pupunta doon yung mga tagasunod ni Jesus, tapos may nagbabantay na kawal. Ano naman yung ilalaban ng mga tagasunod ni Jesus? May mga itak ba silang dala? So hindi nga sila tinuruan ni Jesus na makipag-away. So paano nila nanakawin yung bangkay, mga kapatid? So doon pa lamang eh, mag-iisip na sila kung paano nila nanakawin yung bangkay ni Jesus. 'Di ba? So yun nga. So may kasabihan, may nasulat din sa ibang parte ng kasulatan, sa Lumang Tipan na ganito yung pagkakasabi. Kinasusuklaman ako nila ng walang dahilan. Kinasusuklaman nila ako ng walang dahilan. So ito yung kasi nga hindi nila matanggap si Jesus, mga kapatid. Dahil hindi dumaan si Jesus sa kanilang otoridad.
Nagsiselo sila, mga kapatid, dahil mas maraming tagasunod ni Jesus kaysa sa kanila. Yun yung punto, mga kapatid. Hanggang ngayon, karamihan sa mga Israelita po, mga kapatid, hindi nila tanggap si Jesus. Hindi nga nila kilala, mga kapatid. Hindi nila kilala si Jesus na kanilang Diyos po, na kanilang nagligtas, na kanilang ano, na ating Panginoon, no? Son of God. Hindi nila kinilala, mga kapatid, hanggang ngayon. Karamihan sa kanila. Ngunit may mga konti namang Israelita na hanggang ngayon ay naniniwala kay Jesus po. Marami po, marami po. Pero hindi ganun kadami. So marami pa rin talagang Israelita. At alam niyo na nagkabahagi, bahagi na sila. So may mga Israelita na Muslim, meron ding Israelita na Jewish, na mga Hudyo, na let's just say na mga sinusunod yung mga kautusan ni Moises. Sila yon. At meron din mga Israelita na mga Kristiyano po. Ito po, na tatlong hati po sila. Tatlong magkaibang bahagi. Judeo-Christian, Judeo-Islam. Ito yung pangatlo yung ano. Yan po yung dahilan, mga kapatid. Hindi nila tanggap si Jesus. Kaya pinagkaitan sila ng kapayapaan. So sinabi na yan ni Jesus. So ulitin ko, nandito sa <clears throat> Matthew sa Lucas pala. Sa Lucas pala, mga kapatid. Tinangisan ni Jesus yung Jerusalem. So, Lucas 19, so verses 42, sinabi ni Jesus, ito yung sabi niya, "Kung nalalaman mo lamang sa araw na ito kung ano ang makakapagdulot sa iyo ng kapayapaan, ngunit ito'y lingid ngayon sa iyong paningin." So, yun nga, balikan natin yung Matthew. Matthew 23 verses 38. Kaya't ang iyong templo ay iiwan na ng lubusan at pababayaan. Sinasabi ko sa inyo, hindi na ninyo ako makikita hanggang dumating ang oras na sabihin ninyo, "Pinagpala ang dumarating sa pangalan ng Panginoon." Yan po, mga kapatid. Hindi rin ibig sabihin na ngayon yung pagbabalik ng ating Panginoon. So, matagal nang bumalik yung Panginoon, mga kapatid. Tagal na. So, may mga nami-miss lang silang verses na hindi nila kayang tanggapin dahil iba yung gusto nilang makita. Gusto nilang makita literal kasi yung dumating yung Panginoon, sakay-sakay siya ng ulap. Yun yung gusto nilang makita. Pero sinabi na ni Jesus na hindi niyo ako makikita. So iba yung ibig sabihin niya, mga kapatid. So, yun. So, ngayon akala ng marami, nagkakagera na. Una, lumindol, iba't ibang bahagi. Tapos ngayon, nagkakagera, iisipin nila na malapit na talaga. Huwag kayong maniwala, mga kapatid. Malayong malayo yan sa kasulatan. Huwag kayong maniwala sa kanila. So instead, basahin ninyo yung Biblia. Kahit anong sekta kayo, basahin ninyo ng mabuti. Unawain ninyo, intindihin ninyo, gamitin ninyo yung rules ng grammar. Yung rules ng grammar, mga kapatid, gamitin ninyo. I'm sure naman, meron kayong sa inyo, meron naman marunong sa grammar. So, intindihin niyo yung buong sentence po. Nandun po yung kasagutan. Nandyan lang yan. So, mga kapatid, ganun pa man, ipagdasal pa rin natin yung Israel po na magkakaroon na sila ng kapayapaan. Tsaka, sasabihin ko ito ulit na mapalad ang bayan na ang Diyos ang kanlungan. So, bye-bye po. See you to my next video.